Ang daming tapon dito, tingnan nyo. Dito sa ka- mga kapitbahay namin dito. Ang daming tapon. Ito, katulad nito, oh, sopa. Ayun. Ang daming ito, oh, sopa, oh. Ayan nga eh. Ganda, oh.
Ito, ilagay natin yan.
Tignan nyo, guys. Tapon lang to, oh. Diba? Napakaganda, oh. Hmm. Tapon na lang to.
Sira kasi ayun oh.
Ito.
Ayun, sira yun.
Oh. Ganda, oh. Tignan nyo.
Ayun oh, boy oh. May mga mantsa na.
Ano?
Ayan yung mga ano niya, tama niya.
May tama na siya? Eto.
Kaya mga ganyan lang.
Oh. Eto lang yung mga tama niya, oh. Tignan niyo. Pero napakaganda. Meron pa doon, oh, inano ni Tatang. Basta dito sa, ano, sa Joachon, ang daming tapon dito. Dito nga namin nakuha yung ano eh. Yung, ano yung nakuha natin dito, boy? Yung higaan natin? Dalawa, tag-isa kami.
Oo.
Dito madaming tapon. Doon din sa kabila, madami din mga doon, oh, higaan. Oo. Kaguyan. Ito, oh, tapon na naman to, oh. Dami, salamin. Maganda pa yung salamin, boy, oh.
Pwede pa to sa C R ah.
Oo.
Pwede natin.
Ano kaya ito, boy?
Baka may ano eh, madala mas may espiritu eh.
Ito.
Headboard yan.
Ito, oh. Maganda din to, oh.
Sa kama. Headboard sa kama.
Hmm. Yun pa, oh. Madami pa dun, oh. Nakatapon dun, oh.
Saan natin?
Yun, oh. No. Tara, punta natin. Naka one, two, three na siya.
King Kong.
Yun ang kay Simon. Innocent. Yun. Dito talaga, every week, ang daming tapon dito. You know. Ayan, punta mo dyan sa ano, tapon natin natin. <laughs> You know, ang dami, oh. Ang dami din ta. Yan pa, boy, oh.
Ay, sopa oh. Ay, ano?
Sopa, at saka ano, oh.
Kama.
Kama, tapos yung ano pa, eto pa, boy, oh. Uy, dalawa, boy, oh. Tignan nyo, guys, oh, tapon lang. Ayun, maganda pa, boy, oh. Ayun, maganda, oh. Sa bahay sana, boy.
Sala, no?
Ito yung, na, ganito yung napulot namin, oh, dito. Dito din. Tag-isa kaming ganito. Yan, oh, ang daming tapon, oh. Yan po.
Ito, ganito yung sa atin eh.
Hmm. Ayun, oh. Ganda, oh. Ito yung, pero mas maganda to, boy, kasi yung ano ko, yung nasa bahay.
Ano kasi yan?
Brown kasi yung sa akin, eh.
Hindi. Ano to, may sarili na siyang parang foam.
Hmm.
Yan.
Ganda, no? Ito din, oh.
Ito. Yan, may sarili na siyang foam.
Ito, mas maganda naman to, boy. Daming tapon dito, no?
Yun nga lang, wala nang pedestrian. Hindi, meron pa dyan boy, oh.
Meron pa doon. Ano, upuan na naman.
Ayan oh, upuan na naman dito oh, sa may Juachon Exit three. Basta dito sa street na to, ang daming tinatapon na ano, mga sopa, tapos higaan, salamin.
Ganda yan, gabi. Madaling araw. Ito, ganda.
Hindi. Ito oh. Dalawa pa yan boy oh. Tatlo. Hmm. Daming tapon. Ito maganda talaga oh. Ito lang yung sira niya oh. Tingnan niya.
Di ba pintakip na lang yan?
Oo. Maganda pa oh. Tinatapon lang. Yun nga lang. Kakainin niya lahat ng ano space sa bahay. <laughs> Yun nga lang, maganda maglaro, boy.
Oo. Ah, higa ka lang, ano.
<laughs> Wow, panila.
Ang taas pa. Taas pa yung paa mo.
Baka, na, binago nila yun oh. Ito, tapon din ulit to oh. Ang ganda din do, boy.
Oo.
Hmm? Ang ganda din oh, yung upuan oh. Kanina nandun kami sa kabila. Doon. Yun oh, yung mga tapon na yun kanina. Ngayon, eto na naman, bago sa kabila. Hmm. May konting si may sira lang siya, boy, dito.
Bakbak lang. Mga bakbak lang.
Ito oh. Ito lang yung sira niya oh. Pero maganda pa siya oh. Meron pa nga siyang ano andito oh. Dalawa pa. Oh. Ganda rito. Daming tapon no. Basta dito sa may ano, Juachon, ang dami. Yun oh, yung sinasabi ko kanina, yung may sa kabila. Ano. Tapon. Ayan, hindi, hindi eto. Ongoing tapon yan next year. <laughs> Ito, oh, ganda din to. Oh. May paa pa siya, boy, oh. Paa niya to, boy, oh. May paa ko, oh. Yan, oh, ito yung ano niya.
Oh, ito pwede to po.
Ah.
Sandalan to.
Oh, ganda pa, oh. Oh. Isang set yan. Tapos, eto pa, upuan na to.
Ayan, oh. Tama. Set na yan, oh. Ah, may crack.
Hmm.
Pipikapit siguro yan.
Hindi. Eto, oh.
Set na nga yan. Isang set.
Oh, tignan mo. Tatapon lang yan, oh. Napakaganda. Diyan, madami pa atang tapon diyan sa ano. Yun pa, oh. Ang dami pang tapon. May tapon pa diyan, oh. Panay tapon ang nakikita. Hmm. Sosyaling kamo. Dapat ito yung kukunin yung mga doon sa restaurant, boy, na nag-umpisa pa. <laughs> Yung kanina, boy, sana salamin kanina. Yung salamin kanina.
Na ano? Ha? Baka kasi may dalang sa mga ko. Ayan, headboard yan, oh.
Ito, oh. Maganda din to, oh. No? Ano kaya ito?
May headboard kasi. Headboard yan.
Oh, di ba?
Headboard ng kama.
Maganda, oh.
Andito pa pala sa kabila, boy. Ayun.
Ayan nga, i-assemble mo yung kama. Ito yung sa ilalim, sa paanan.
Oh.
Ito yung sa gitna.
Ito na yung set niya, no?
Oh, yeah. Set na rin yan. Ah, headboard.
Yan, pulutin nyo na kung mayroon kayong ano, pamulot. May truck lang yan, pwede na. Meron pa dun, oh.
Hindi natin nakuha yung atin eh.
Oh, etong side na to.
Eh, yung...
Poste.
Oo.
Hmm. Kung may sasakyan ka lang dito, truck, madami kang mga ano, mapupulot. Yun nga lang, wala ka nang pag-anuhan, lagyan. Puno na lang, pati sa labas ng bahay, <laughs> pwede na. No?
Yung Kapampangan.